Good afternoon. So, pauwi na ako. Nandito na ako sa parking area pero may nabasa ako na may nag-comment kung gaano raw ka-importante yung stiffness, stiffness value o yung tigas o lambot ng isang building, ng isang structure, in particular yung poste. So, kung palagi kayo nagbabasa ng A C I three one eight tsaka N S C P two thousand fifteen, may makikita kayo doon na irregularities, dalawa, horizontal tsaka vertical irregularities. So, ano ibig sabihin nun? Dito tayo sa vertical, uh, may tinatawag na soft story tsaka weak story. So, yun. So, ina-alert tayo. Sabi nila, sabi ng code, ah, mag-a-alert kayo o ika nga, alarming yan pagka sa pag-run analysis mo, lalo na sa computer, may, may lalabas sa report na weak story or soft story. Sabihin nun, magkaiba yung stiffness tsaka yung strength ng mga poste. Okay? So, kung maaari, at yun talaga ang dapat, dapat magkapareho ang lambot niya lahat. O dito tayo, example, doon tayo sa twelve story. Kunyari sa twelve story, meron dong fifty, meron fifty piraso, fifty pieces, uh, pieces na poste. Tapos yung dalawa doon, iba ng, iba ng stiffness. Mas mano, mas stiff siya, ika nga, mas matigas siya kaysa sa forty-eight. Sabihin, yung forty-eight, pareho lang sila ng, ng lambot. Pagka may movement, chill lang sila, pareho lang sila ng sway kasi magkapareho sila ng stiffness. Here comes, meron dalawa sa meron dalawa doon out of fifty na napakatigas, iba yung stiffness value niya. So anong mag-ano doon? Anong anong resulta nun? May mababasa kayo sa A C I three one eight sa N S C P two thousand fifteen na mga statement o wording na na it will attract damage. So, ano ibig sabihin nun? Meaning, yung dalawa. Kasi pagka may, nag, pagka may merong sway o merong earthquake, yung fifty, ika nga yung dalawa na napakatigas na poste, siya ang sasalo ng sway. Kasi stiff siya, matigas siya eh. Pag lumindol, pag nag-sway, sasaluhin niya yung, ano, yung movement. Pero yung forty-eight, hindi pa magtatrabaho. Kasi inaako nung dalawa eh, yung movement eh. So pagka nag-snap siya, nag-action, nag-crack siya, nag-fail siya, tsaka niya lang ipapasa yung hindi niya nakaya sa forty-eight na poste. So anong implication nun? Bagsak na yung dalawa mo. Failed na yung dalawa mo. Tsaka pala magtatrabaho yung forty-eight na pieces, diba? So ang, ang aim doon is, kung maaari, mag-design ka ng structure, pare-pareho ng stiffness para walang irregularities. Para pag movement, magpapasahan sila kasi pare-pareho silang lambot eh. Pag konting movement niya, ipapasa niya sa, sa katabi niya in such a way na pantay-pantay sila ng, ano, ng stress. Diba? Pantay-pantay sila.
Otherwise, yung nga, yung sinabi ko kanina, yung dalawa, sinalo niya, inako niya yung, yung puwersa kasi na, napakatigas nila ng pagka-design. Tapos yung iba, malambot, yung forty-eight. Pag snap ng ano niya, ng dalawa, inako niya, nag-failure siya, tsaka pala niya ipapasa sa forty-eight na columns. Kasi pare-pareho ng lambot yun eh. Diba? So anong ano, wala na. Kulang ka na ng dalawa kasi nag, nag, nag-failed na eh. So ganun kaimportante na pare-pareho ng stiffness value pagka nagdi-design. Diba? Hindi literal na, na pare-pareho. Kunyari, stiffness value mo dito sa baba, magkapareho sa ibabaw, sa ibabaw, iba. Diba? Basta meron namang analysis yan eh. Meron, merong analysis yan, diba? Dapat uniform. Diba? So, yun lang, yun lang sagot ko sa comment. So, mag-comment ko ulit kung hindi mo man naintindihan para um, mag-video, magagawa ulit ako ng vlog. Alright? Kasi matagal na rin ako hindi naka, ano, hindi naka-vlog ng mga ganito sa mga design and analysis. Alright? Sige. O, maambo na, uwi na ako. Sige, bye-bye.